Hello mga Mima! So another video na naman tayo for today. So ang vlog natin is magluluto tayo ng kinamatisang chicken at saka tinolang chicken. So sa tinola ilalagay natin dito is yung ating pechay at yung ating papaya. Ito yung chicken natin. Actually, yung chicken is native chicken siya. So tawag dito sa Canada, free run chicken. Mga fifteen, sixteen dollars yung isang buo. So hahatiin natin. Ito yung pang tinola. Ito naman yung ating pang kinamatisang chicken. At doon sa kinamatisan, ilalagay lang natin sa food processor lahat ito, yung sibuyas, bawang, at saka yung kamatis. Saka natin siya gigisahin. Let's go! So na food processor na natin yung ating sibuyas, bawang. Ito namang tomato yung susunod natin. Mas mabilis siyang maluto kapag uh, food processor niyo siya. So, ayan na nga, lulutuin na natin yung ating dalawang menu for today. So, dito yung ating uh, kinamatisang chicken at dito yung ating tinola. So, sa kinamatisang, kinamatisang chicken, ayan, nilagay ko na lahat yung sibuyas, bawang, at saka yung ating uh, tomato na food processor. So, so dun sa tinola, ayan, nilagay ko na. Actually, nilagay ko na siya. So, painitin lang natin siya. Sa tinola naman, syempre, ang ating sibuyas, bawang, at luya. So, usually, kapag katinola, laging may luya yan. Mas masarap talaga yung mas maraming luya. So, ayan, kumukulo na yung ating recados. So, pwede na natin ilagay yung ating chicken. So, hinati ko yung chicken. Yung kalahati is pang tinola. Yung kalahati naman is dito sa ating kinamatisan. So, dahil multitask ang inyong cooking ina, ayan, dalawang, dalawang menung lulutuin natin ng sabay. Lalo na kung nagmamadali kayo, syempre pinagsasabay-sabay nyo lahat yung mga niluluto nyo, o diba? So, ilagay lang natin siya, dapat even, yung talagang naluluto siya. Mamaya natin siya lalagyan ng tubig. Kailangan lutuin muna natin siya dito sa may kamatis na may bawang at sibuyas para manuot yung lasa. So, yan. And syempre, ito na, okay na yung ating pangtinola. Ayan. Lalagay naman natin ngayon yung ating chicken, kalahating chicken. Napakasarap talaga ng tinola kapag ang ginamit mong chicken is yung native. Yan. And tatakpan lang din natin siya and then parang igigisa-gisa mo lang or para sangkot siya, parang gano'n. Isangkot siya mo lang muna bago natin lagyan ng tubig yung ating tinola. And then dito para manuot yung lasa ng kamatis. So, babalik tayo in five minutes. Lalagyan na natin ng paminta and patis. So, kung gusto niyo ng asin, asin. Kung gusto niyo naman ng patis, ako kasi patis.
And syempre, yung ating chicken powder. Yan, konti lang kasi may patis naman na. Pangbalanse lang. And saka natin siya ulit. Syempre, haluin. And then, pakukuluan nyo lang siya or lulutuin nyo lang siya for fifteen minutes. Syempre, tatakpan nyo yan. And then, dito naman tayo sa ating tinola. O, diba? Ang perfect. Ayan, nasangkot siya na natin. And then, lalagyan na rin natin siya ng water. Dahil mahilig ang anak ko ng sabaw. So, usually, everyday meron kaming mahilig yung junakis ko ng sabaw, kaya lagi kaming may sabaw. Tapos, sa tinola, naglalagay ako ng paminta. Konting paminta. Again, patis. Kung gusto nyo, ay, patis. Kung gusto nyo ng asin, asin ang ilagay nyo. And syempre, yung ating chicken powder. Konti lang din ulit ang ilalagay natin. And pakukuluan natin sila both for fifteen minutes. Yan, hindi ko na siya hahaluin kasi kapag kumulo, mahahalo na rin naman yung kanyang mga spices. Naglagay na tayo ng chicken powder. Maglalagay pa rin tayo ng chicken cubes. Hindi mawawala yan, lalo na dito sa ating tinola. So, isa lang dahil konti lang naman yung ating tinola. And isa lang din dito sa ating kinamatisang chicken. Yan. So, hindi ko na sila hahaluin and then let it simmer or boil for fifteen minutes. And mga mima, after twenty minutes, ayan na, eto na yung ating kinamatisang chicken. Meron pa rin siyang sabaw. Kasi masarap yung sabaw niya, mga mima. Okay na to. Dito naman tayo sa ating tinola. Ilalagay na natin yung papaya. Dahil mahal nga ang malunggay dito, so ang ilalagay natin is yung ating pechay. Favorite ko yung pechay, so okay lang yun. And titikman na natin siya. Mm, ang sarap talaga ng native, my God. Pakukulan ulit natin siya for another five minutes para dun sa papaya. Then saka natin ilalagay yung ating pechay. And after three minutes, titikman na natin. Okay na to. At ito na yung ating kinamatisan na chicken. Ito na yung ating tinola, native chicken.